O, ano ba? Kamusta ka? Huli ka? Ayan. O, pasok! Yo!
Naipit na po ito.
Macy. Siya.
AC. Pasok.
Di ba? Ba't tayo niya sa AJ? <laughs> Ako, try ko. Okay, andito kami sa farm ni Jay. Hinapon kami mag-chores dahil may ginawa pa kami. Pero, kailangan natin gawin yung chores. So, una natin gawin, Jay, papasukin natin yung mga kambing.
Pumasok na yung iba.
Ayun po. Yan.
Umuwi na sila.
Uwi na talaga yung magdidilim. Kukwarto natin sila.
Go.
O, ano ba? Kamusta ka? Huli ka? Okay, pasok na kayo! Mga kambing. Ajay! Habol.
Binky. Binky, Binky, Binky.
Ayan ka, manggaling. Pag ganun. Huwag mo salubungin. <laughs> Paano siya papasok kasi nasa lubong mo? <laughs> Yan.
Naglalaro nga kami ni Binky.
Oh, habol, habol.
No.
Oh, papasukin natin sila.
Kapatid na.
Si O, eh. <laughs> Yes, yes, yes. Oh, harangan mo na sila. Kunin ko lang ang camera. Okay, nasa loob na sila.
Wala ko, wala ko.
Ano natin? Pasukin natin sa kwarto. Wait lang, Jay, bago mo papasok sa kwarto, kailangan sure na nakapag malinis na yung kanilang kwarto, okay? Ayan. Oh, pasok! Yo!
Naipit na po ito.
Hila, hila!
Ang bigat niya.
<laughs>
Ito na, ito na, ito na.
Palabas, ano? Bulok natin, Jay, magpapasok. Oh, ito na.
Labas.
Labas. Para kang kuto.
Ayun, napili ko.
Pawala mo, Jay, ito. Dito si Macy.
Baho.
Sipag, oh. Macy. Siya.
AC. Pasok.
Di ba?
Nalumot na yung kanina.
Oh, ayan. Malisan mo pa yun. Last na si ano. Para matawag na natin si Nabuang. Gusto mong anuhin si Nabuang? Akayin.
Nangungususugod yun.
Si ano naman, si Janina.
Yun na yun. Nice one.
Good night, guys.
Okay, settled na yung mga inahin natin. Sinabuang. Lakas nila buong ah. Tulo.
Ano yun?
Ah, tulak eh. Tulak!
Yeah.
Pasok na! Yun. Diretso siya sa kanyang kwarto. Ang sarap.
Yung tali niya.
Ah. Hindi, kailangan mo na isara bago ko tanggalin. Bigyan natin ng tubig bawat...
Ganyan?
Yan ah, gustong gusto nila yun. Supplement. Abot yan hanggang kay Nabuang.
Oo, nabuang na ito. Dalawa.
Ay, lahat na. Abot mo. Ay! Mission accomplished sa Kambingan!
Let's go.
Kaya napag-chores naman na sina John Paul at J-Man, tinan lang natin yung mga manok.
Na, sabi mo yung may butas?
<clears throat> Saan po?
Doon sa kabila. Ayun, doon.
Mamaya, tingnan natin. So, okay na dyan sa ating layers 1. Okay na dyan. Diretso tayo dyan. Bibigyan natin siya ng ano, molasses. O, Jay, ikaw magbigay.
Diyan, wait.
Ano? Ano yung sa'yo? <laughs> Yeah. Bigay.
Ba't ayaw niya?
I don't know. Ba't tayo niya sa'yo, Jay? <laughs> Ako, try ko.
Hindi na niya ako kilala.
Ah, gabi. <laughs>
May naamoy ata siya dun sa ano.
Ay, ibang amoy. Wala. Ah. Ayaw niya sa'yo. <laughs> Kaso ayaw niya magpahawak.
<laughs> Jay, Jay.
Hindi na luwag. Naikot lang siya. <laughs> Hindi kinabahan ka?
Baka sipain ako.
Ito ay ulo yun nauna sa'yo, sa kanya.
Ano ba yan? Ikot-ikot.
Aba, may ano yan, may mga butas. May binat niya. Ah. Ayaw mo na. O, tama na. <laughs> Ayaw niya sa akin. Ayaw niya sa atin. Ay, iwan na natin dito.
Ang lago ng damo.
Sa layers 2, may nakita si Jay na butas ng net. Parang inat-ngat eh. Nginat-ngat yan ano?
Kita rin ng kambay.
Gaman?
Wala ko man nakikita ang aso dito eh.
Kambing? Ba't ngangat-ngat eh? Nailalakadan lang nila eh. Okay. Butas. Lutang ingat-ngat po. Ito din, natahin.
Oh, dito ko tatayin ha.
Ay, kamusta kayo? O, galingan mo daw. Pinapanood ka nila. Oh. Galingan mo daw.
Tali ako lig mo.
<laughs> Patay kayo. Atras na. Ito mga layers. Ay, tara. So, inaayos na ni J-Man. Sabi nila kambing. Sabi ko, posibleng kambing. <laughs> Okay, tapos na ang chores ngayong hapon. Medyo hinapon na pero umabot pa rin. Uwi na! Yun lang.
Uwi, ano.
Peace!